August 30 po ito na nailathala sa UP Law Center. So bigyan mo ito ng 20 days. Alright? Eh ngayon po kasi October 21 na. So sobra-sobra na po ito. Ibig sabihin, kapag ako ngayon ay pupunta sa LTO, dala ko yung deed of sale ko 2 years ago, 3 years ago, at i-report ko sa inyo, bayad pa rin ako ng 20 mil sa inyo.
Case to case po, Manong Ted, kung mai-justify po natin na bakit hindi natin nagawa po ito, liberal naman po ang pag-construe po namin sa mga rules ng LTO.
Attorney, attorney, <laughs> sorry po attorney, sorry po.
<laughs>
Naunawaan ko mahihirapan kayo sumagot, no? Mahihirapan kayo sumagot kasi anong case to case, sir? Eh, malinaw, <laughs> malinaw dito. Wala naman nakalagay dito na late reporting will be dealt with case to case basis. Wala po naman, sir, eh. Di ba? Kaya po ang tanong namin, sir, dito, nagkaroon ba ho ng konsultasyon dito bago ho kayo mag-issue ng ganito pong medyo, again ha, walang question sa adhikain.
Opo.
Ano ho, walang question po sa inyo pong gustong mangyari, reforma, walang question. But the end does not justify the means perhaps. Ano ho, kung ganito po na ang lalaki ng multa and then retroactive pa. Walang sinasabi dito na ito po effective lamang lahat ng sale prospective. Dito ho, 10 years ago, sakop ka pa nito eh. Even 20 years ago, sakop ka pa nito, sir eh. Oh, nagkaroon ba ho ng consultation, sir, dito?
Opo, Manong Ted, ito po, kakatulad nga po nung inyong nabanggit yung ating intention po dito. Marami po kasi nahuli, maraming mga magka-problema po sa amin na wala po sa pangalan po nila yung kanilang mga daladalang sasakyan o motorsiklo po. Opo. And ito nga po yung problema na matagal na pong nararanasan natin na marami pong hindi nagko-cause ng transfer.
Yes, sir. Yes, sir. Oo nga po.
Kaya,
Hindi, sir. Oo nga po, sir. Wala na ho tayong question doon. Sarado na ho tayo doon, sir. Totoo po ang magandang adikain nito. Ang punto lang po namin, bakit po ito retroactive at bakit po ang laki ng multa? Kasi po kung ako, eh ngayon ko lang nabasa to, ako ngayon ko lang nalaman ito eh. Kung hindi pa ho nabalita, at marami ho nga nakikinig ngayon sa atin, hindi rin po alam ito. So kung magkukusa kami, pumunta sa LTO, eh bawat auto na binenta namin sa kasaysayan namin ng pagkakaroon ng auto, eh 20 mil bawat isa yon.
opo, ganun na nga po, Manong Ted.
Oh, wow. <laughs>
Kasi kasi marami po, katulad po, <laughs> marami,
Okay, sige. Sige. <laughs>
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.